Oh, kamusta na pakiramdam mo?
Medyo okay naman po.
Lumabas na pala yung result ng test mo. Positive ka.
Positive?
Oh, Angela, buntis ka. Ito.
Ano? Buntis ka?
One month na po.
Ha? Sinong tatay niyan?
Dad, sino pa ba?
Hayop naman na Joaquin na yan, oh.
Kailangan niyang malaman to.
Hindi. Wag. Hindi pwede.
Ano? Ano wag? Hindi pwede yan, anak. Kailangan panagutan niya yan.
Hindi, Dad. Dad, pinili niyang lumayo sa akin, di bahala siya.
Itatago mo sa kanya ang bata.
Huwag niyo na lang po paalam kahit kanino. Ayaw kong malaman ni Joaquin. Akin lang po ang bata, hindi kay Joaquin. Hindi ko siya kailangan.
Pero anak.
Please, Dad, Ma. Ilang beses na akong binigo ni Joaquin. Ilang beses niya na akong pinahiya at minaliit sa pamilya niya. Bibigyan niyo pa ba sila ng dahilan para dagdagan pa ito? Bigyan niyo naman po ako ng konting kahihiyan. Please po. Huwag niyo na lang po ipaalam sa kanya.